Meron tayo isang senior citizen na humingi ng ating libreng taho. Atin po siyang bibigyan kasi siya po ay nakiusap. So bibigyan natin. Yan po si Sir.
Thank you.
So anong masasabi nyo sa bigay ni Tatay Gimmy libreng taho?
Ah, mabait po si tatay. Nagpapasalamat po ako na marami sa taho niya.
Sana panoorin nyo po yung vlog ni Tatay Gimmy para makayanan ko labanan yung libreng taho.
Opo. Salamat po. Thank you po.
Ma'am, libre taho. Libre taho. Ma'am, nagpa-vlog po ako sa libre taho. Ako po yun. Ma'am, ako po yun nag-viral nung pandemic. Ang istorya ng buhay ko, napanood nyo sa M M K, si Joey Marquez ang gumanap.
Isa lang po. Gusto mo ba ate ng taho? Isa lang daw.
Yan guys, meron tayong kababayan na nabigyan natin ng taho.
Ay, thank you.
Ano po masasabi nyo ma'am sa bigay ni Tatay Gimmy?
Ay, thank you po sa libreng taho.
Sana panoorin nyo po yung vlog ni Tatay Gimmy.
Ah, panoorin niyo yung vlog ni Tatay Gimmy at suportahan.
Ah, paki-like and share po.
Like and share.
Jimmy Panis Kuno sa pangalan ng aking YouTube.
Thank you po.
Salamat.
Libre. Libre taho. Libre taho, libre. Libre, libre taho. Libre lang po para maubos na. Para maubos na, libre taho. Libre. Dito lang kayo harap, namimigay ako ng taho. Libre, libre, libre. Humakot na kayo ng marami, libre taho. Libre, libre. Namimigay tayo taho, libre. Ayaw nyo. Uwi ko to. Libre taho, ma'am. Ma'am, libre, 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 taho, libre. Libre, taho, libre. Libre, libre, libre. Libre taho. Hi guys, namimigay tayo ng taho. Hi guys, namimigay tayo ng taho, mainit. Oh! Wala, wala, wala dito. So isang senyor, nanghihingi sa akin ng pasigarilyo daw. Kung pagkain ang hiningi niya, pwede natin bigyan. Kaso sigarilyo ang hinihingi, bawal po yun. Oo! Libre taho, libre, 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 libre. Libre taho! Ayaw nyo, uwi ko to. Bye guys! Namimigay ng taho, libre. Libre taho, libre. Ay, taho kayo dyan, pinamimigay oh. Ayaw nyo. Ma'am, namimigay ng taho, libre. Ito po, libre, halika.
Ay, ito si Kuya.
Ako po yun.
Naalala mo.
Ako yun na palabas sa M M K.
Hindi ko alam.
So guys, meron naman tayong kababayan na nabigyan natin ng free taho. Ayan po sila.
Anong masasabi nyo sa bigay ni Tatay Gimmy libreng taho?
Thank you po.
Ayan po. Sana po panoorin nyo po yung vlog ni Tatay Gimmy para magituloy-tuloy po tayo makapagbibigay ng libre. Kasi kung di nyo po panonoodin, wala akong views, hindi ako sasahod. Hindi ko kakayanin mamigay. Kaya panoorin nyo po. Opo. Ah, taho kayo dyan! Namimigay tayo, libre taho! Libre taho, libre! Libre taho! Pilahan nyo para... Oo! Oh! Taho dyan, taho dyan! Ma'am, taho kayo dyan! Namimigay tayo ng taho libre. Just subscribe to my YouTube channel. Oh! Ah, taho libre lang. Ma'am, taho ma'am. Oh. Taho kayo dyan. Mainit pa taho. Hello, ma'am. Oh.
Mga tao, ma'am.
Huwag na mag-black pan.
Mga tao, libre na libre.
Ay! Gogi, may ano siya, kuya.
Libre tao. Libre tao. Libre.
Ay! Vlogger! Sama mo kami, kuya. Wait, wait, wait.
Shoutout sa vlog.
Wait, wait. Bibilang ko ng tuwa, tao si kuya. Ano, Jet, pahawak, Jet, oh.
Ay, papalo natin.
Wait, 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 wait.
Follow natin. Jimmy, picturean mo, picturean mo.
Picture, ah. Oo, oh, oh, huwag nyo galawin yung tripod.
Hoy, lahat magbabayad ha. Walang libre, lahat magbabayad.
Walang, walang libre ah, oy.
Magkano yan, kuya?
Shoutout sa ano, Ten Rosu.
Sug, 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 sug.
Shoutout kay ano, Sir Adel.
Boss Adel.
Boss Adel!
Boss Adel, nasa na kami oh.
Boss, asan ano mo? Silver, silver play button mo. Picturean ko, picturean ko.
Flex mo, flex natin.
Subscribe natin.
Shoutout naman yung mga natin dyan.
Yan, yung mga may Bayad ako to.
Shower out. Shoutout sa mga genggo dyan.
Lay! Lay, Lay!
Magkano yan, tay?
Lay, Lay, Lay! Isa sa akin, isa sa akin.
Mga bibili lang ah.
Gusto mo?
Shoutout kay Boy Negro.
Dalawa na sa akin, tay. quinse. Hindi. Akin na yan. Tatlo, tay, tatlo.
Hoy, pakita mo ang gwapo mo mukha sa
Sa akin, ha.
Joe Rigi.
YouTube.
Tay, baka hindi nyo i-post sa YouTube yan, ha. Taga saan kayo, tay?
Gob!
Mandaluyong?
Shoutout sa Pogi dyan. Tambay, tambay.
Tambay!
Tapos na ang enerhiya ng Tenrosu.
Shoutout sa'yo, Boss Adel.
Send mo kay Sir yung link <laughs> ng YouTube, gago.
Ay, oo, tingnan natin yung YouTube. Kaka-setup lang po ba tayo? Ilang minutes pa? Ay, one, twelve minutes, oh. Sa, kaka
Wait lang, wait lang, wait lang. Dito nga pala si Bobby.
sa akin, tatlo eh.
Hoy, hoy!
Tatlo sa akin, tay.
Shoutout kayo, tol.
Sige, sige yan.
Melo. Tay, hindi ko sagot yung kanya.
Rate mo, rate mo, rate mo, pare, rate mo. Rate mo, rate mo.
Re-rate natin.
Rate niya, re-rate niya.
Sarap!
ten out of ten, mainit.
Rate namin yung taho ni tatay.
Mainit, mainit, mainit pa. ten out of ten, ten out of ten agad yan. Mainit pa.
Ang sarap!
Dito lang yan sa tapat ng Manila Science High School.
Yes, sir. Tapat mo, tapat mo. <laughs> Huwag ko pa kayo naman, matatawa na may cellphone.
Isa pa tayo, isa pa.
Ang init, ayun.
Tinatawag tal siya, dinada dinadayo. Nakikialam yan.
Shoutout sa'yo, Boss Adel. Dito, bilihan ng taho. Boss Adel!
Boss Adel!
Ay, binawi yung good moral. <laughs>
Uy, huwag niyo, huwag niyo galawin.
Baka kami guys, oh.
Tutok niyo sa tao.
Baba, baba, baba.
Tutok niyo sa tao.
Okay na. Uy, good. Go.
Lagyan mo nga highlight.
Okay na. Tatlo tayo. Asa yung isa pa? Ano yung baliw? Tay, thank you ah.
Uy!
Yung ginangapa mo.
Wait lang, papakita ko yan ni tatay, pati yung picture ko.
Ah. Isa pa ah.
Yan po, pag...
Uy, oh, karami. Alam mong binubuksan yan eh.
Ah, tanga! Tanga-tanga talaga yan, mga par. Tanga-tanga talaga yan.
Ang ina, makikita sa YouTube ni tatay eh.
Gago! Tanga! Mas maraming views yan! Nagkamali!
Oo, oh,
Hindi wala akong basahan, tay.
Maraming views yan! Maraming views yan!
Basahan?
Palitan na lang natin.
Ay, papalitan!
Ah, wag na. Wag na.
Huwag na tayo, huwag na tayo, huwag na!
Tay, wag na, okay na yan.
Kaya akin naman yun eh, ayos lang.
Basta i-post mo lang kami sa YouTube mo, tay. Maraming salamat.
Ilan pa?
Jacob Pineda po, S K. Boto nyo na po, Jacob Pineda.
S K, S K.
Okay guys, ano po masasabi nyo sa bigay ni Tatay Gimmy?
Ang sarap! Sulit!
So,
Sulit!
Sabay-sabay tayo, ah! Na, hindi, ganito.
sila po,
Napakasarap ng taho ni tatay. One, two, three, go!
sila po.
Napakasarap ng taho ni tatay!
Napakasarap ng taho ni tatay!
So guys,
E K M J S na!
One, two, three, go!
E K M J S na yan!
E K M J S na yan!
so hanggang dito na lang po yung ating vlog. Dahil ito po ay aking i-editin, ipapa-edit ko sa aking, sa aking editor.
Shout out!
At natin.
Ano, so?
Boss Adel!
So, hanggang dito lang, mabuhay po kayo and God bless po.
Tay, flex mo to, tay.
Bye-bye.
Flex.
Bounce, bounce, bounce!